Mmm, kinky. Breast milk bandit, ginamit na armas ang kanyang breast milk sa pagnakaw sa isang German pharmacy. Hinahanap ng mga pulis sa central Germany ang isang breast milk shooter na ninakawan ng pharmacy na ito sa Darmstadt. Gumamit di umano ng isang two hundred euro note ang isang babae para bayaran ng isang breast pump sa Einhorn Pharmacy. Nang binuksan ng pharmacist ang register para bigyan ng sukli ang babae, inilabas niya ang kanyang mga boobs na kanyang pinagpipisil at natamaan ng breast milk sa mukha ang pharmacist. May isa pang employado ang napainom ng di oras ng breast milk. At dahil nawalan ng focus sa mga empleyado ng pharmacy, kumuha ng one hundred euros mula sa drawer ang babae at umalis nang nakalabas pa rin ang kanyang mga boobs. Iniwan niya ang breast pump dahil obviously ay hindi naman niya ito kailangan. Tinawag ng city police spokesman na the milk sprayer ang hindi pa nahuhuling babae at tinawag niyang isang tunay na kakaibang krimen ang insidenteng ito.